Hirapan ka magkabit nito. Ayan o. Mahirap ipasok. Panoorin mo to. Kuha ka ng alambre. Hatiin natin to sa dalawa. Ayan. Ah, ito yung gagamitin nating stopper. Nakita mo yung spring na yun. Diyan natin gagamitin tong alambre. Ayan. Suksok mo doon, tapos yung alambre, baluktutin natin dito. Ayan na. Hmm. Alright. Sa kabila naman. Pasok yung carbon. Tapos, saksak yung alambre. Tapos, baluktutin. Hmm. So, kung paano natin sina- tinanggal, ganun din natin ikakabit to. Ayan, pasok na. Hugutin na natin yung alambre. Alright. Hmm. Yan, ayos na.